Pangako ko po ay magtatapos po ako ng pag-aaral. Ang pangarap ko po paglaki is maging teacher. Kasi po, para po yung mga hindi po marunong magbasa, maturuan po. Maging doktor po. Para po matulungan yung taong may sakit.
Gaano ka haba ang biyahe nyo or ang paglalakad nyo para pumasok araw-araw?
Baka po, ay isa po.
Eh, mga isang oras. Mga isang oras. Pababa, tapos isang oras rin paakyat. Habang naglalakad kayo papuntang school, may bagyo, medyo baha, medyo mahirap.
Nakaranas na po kami ng ganun. Ano po, takot po. Tapos, para pong gusto ko na pong tumigil. Pero sinabi ko po sa sarili ko na mag-aaral po ako ng mabuti para po makapagtapos ako.
Ngayon kasama ko si Ira at si Darling. Mag, magkapatid kayo, no?
Opo.
Ilang taon na kayo?
Ano po, ako po, twelve.
twelve years old si Ira. Ikaw, Darling?
ten po.
ten years old.
Ang yun, ang laki ng backpack niyo. Hindi ba mabigat yan?
Sanay na po kami.
Hindi kayo napapagod? Isang oras paakyat, tapos isang oras pababa?
Hindi po. Para po sa pag-aaral po namin, hindi po kami magsasawang pabalik-balik pong mag-akyat dito.
Hindi. So, talagang gusto niyo magtapos sa pag-aaral?
Opo.
Habang naglalakad kayo papuntang school, may bagyo, medyo baha, medyo mahirap.
Nakaranas na po kami ng ganun.
Kwento mo naman sa akin ano yung naramdaman niyo nun.
Ano po, takot po. Tapos, para pong gusto ko na pong tumigil. Pero sinabi ko po sa sarili ko na mag-aaral po ako ng mabuti para po makapagtapos ako.
<laughs> Slight lang. Grabe. Kaya pa! Kung kaya nila, kaya ko. Pagkatapos ng halos isang oras, isang mahaba-habang paglalakad, nakarating na rin tayo dito sa Pulong Mindanao Elementary School. Sa wakas, makikilala na natin ang mga lilingapin natin sa araw na ito. Uh, ano yung gusto niyong maging paglaki niyo?
Ang pangarap ko po paglaki, isa pong teacher. Kasi po, para po yung mga hindi po marunong magbasa, turuan po.
Anong mga paborito mong subject na gusto mong ituro sa mga estudyante?
Math po, Science, English, E S L, Filipino po.
Ikaw naman, darling.
Maging doktor po.
Bakit?
Para po matulungan yung taong may sakit.
Yung mga teacher nyo dyan sa Pulong Mindanao Elementary School, paano kayo tinutulungan?
Pagka wala po kaming ulam, kahit wala po kaming mga pagkain na ano po, o wala pong baon, binibigyan po nila kami.
Talaga yung mga teacher nyo?
Opo.
Ano yung sinasabi nyo sa kanila?
Marami pong salamat.
Napapagod din po kami pero iniisip po namin yung mga bata.
Mm.
Kasi maraming bata po nag-aantay sa amin. Hmm. Bawal po <laughs> kami mapagod. Kahit po na nakakaramdam kami ng pagod, syempre physically. Hindi kami pwedeng sumuko kasi may mga bata na nag-iintay sa amin. May mga bata na uh, nag-iintay sa amin na papasok kami para sila ay maturuan, sila ay ma- ma- matuto. Kahit na malayo. Kasi yung mga bata dito masyado silang mga magala. Mababait yung mga bata dito. Napamahal na rin sa amin mga bata dito. Nandun yung aming uh, desire ng puso namin na makapagturo sa mga bata kahit na malayo. Kapag talagang ang bata namin ay natututo, kami yung foundation. Sa amin nanggagaling yung lahat ng mga uh, pagmumulan ng kanilang kaalaman. Kasi sa amin, sa amin magsisimula yung paano bumasa, sila, paano sila sumulat, oh, paano sila bumilang, sa amin sila nanggagaling.
Ano yung mga pangarap mo para sa inyong mga estudyante?
At syempre, pangarap po namin sa mga estudyante namin, makatapos sila ng pag-aaral. Kasi kagaya ng tinuturo po namin sa kanila na mag-aral kayo ng mabuti. <laughs> Magtapos kayo ng pag-aaral kasi ah, ah, kayo makakatulong sa mga magulang niyo.
Sinamahan namin si Ira at si Darlene pauwi sa kanilang bahay. Isang oras ang linalakad nila papunta sa paaralan at isang oras din pauwi. Kahanga-hanga rin ang kwento nila.
Dito na tayo?
Opo.
Yay! Hello po! <laughs> Magandang hapon po. Hello po. Hi! Ang dami niyo pala dito ah. Hi! <laughs>
Ay, paniki.
Oh, bilis niyo umakyat ah.
Paniki.
Bakit niyo po gustong mag-aral yung mga anak niyo kahit na gano'n kalayo yung kailangan nilang tawirin?
Ano po yung naranasan namin. Kahit po papaano pagdating ng araw may magandang trabaho po sila. May para naman po sa kanila yun, ma'am. Yung pag-aaral nila. Para kahit po papaano, hindi po sila dumanas ng sobrang hirap na naranasan po namin.
Pag hindi kayo nag-aaral or wala kayo sa school, ano yung hilig niyong gawin?
Maglinis po ng bahay, tulungan po yung aming pong mga magulang sa gawain pong bahay.
Pasok po kami kahit wala po kaming baon para po sa mga magulang po namin. Para po makapagtapos po kami ng pag-aaral at natupad po namin yung pangako namin sa kanila.
Proud po kami doon sa mga anak namin kasi masunurin po sila.
Si mama po nagbabantay po ng tindahan. Tapos si papa po na extra lang po muna siya sa paggawa po ng bahay. Kapag may nagpapagawa po ng bahay, tsaka lang po siya may kita.
Sobrang hirap kaya kailangan po magtulungan kaming dalawa. Minsan po siya sa isang linggo, tatlong beses lang po may trabaho. Kaya minsan ako po yung pambigas namin. Sa isang linggo po kasi ilang beses lang po siyang may trabaho. Nar- nakakaranas po kami nun, minsan walang asin, lahat po naranasan po namin.
Hangga't ako'y malakas po, talagang makakapasok po sila. Hindi rin po ako mapayag na sila matigil-tigil. Gawa ng ayaw kong maranasan nila yung naranasan. Ako, ako po hindi ako nakapag-aral. Kaya sa mga anak ko, tuloy-tuloy lang. Kaya natin yan.
Magiging mensahe ko po sa mga anak ko, ah, mga anak, ah, mag-aral kayo mabuti hanggang sa makapagtapos, ah, hanggang sa makapag, magkaroon ng magandang trabaho, makamit yung kanilang pangarap.
Kung may gusto pa kayo, pangarap pa kayo para sa inyong edukasyon. Let's say, gusto niyo pa ng libro, school supplies, ano yung talagang um, feel niyo kailangan niyo talaga?
Ano po, yung gamit po sa school, tapos yung gamit po sa bahay.
Upang makarating sa Pulong Mindanao Elementary School, kakailanganan natin maglakad ng apatnapu't limang minuto at tatawirin natin ang pitong ilog para maghatid ng lingap sa mga mag-aaral doon.
Maraming maraming salamat po sa inyong naabot ng tulong sa amin gawa ng nadating nyo yung aming lugar na napakalayo.
Isa po yung malaking tulong na pinaparamdam po sa amin na nararating po ninyo kami, napupuntahan ninyo kami kahit alam po namin yung pagod kasi yun po yung danas namin dito na kung walang kabayo, lakad lang, malayo, mahirap po, mahirap kaming marating.
Thank you po.
May mga crayons, books, po, mga school supplies para sa inyong students at syempre may mga biscuit rin.
Yes. Mm, thank you po, thank you.
Alam mo, ano sila, um, kailangan nila ng energy, di ba? Kaya may mga biscuit din kaming dala para sa inyong estudyante. Sige po.
Yes po, sige po. Thank you po.
Bahagi na natin sa kanila. Sige.
Thank you kay teacher. <laughs>
Thank you, thank you so much. Sige, kuha.
Gusto
Kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil kahit po malayo at ah, hindi po kagandahan ang daan, ang mga bata po ay inyong natutulungan. Lalo po yung sa mga community, kung makikita nyo po ay masayang-masaya po ang mga bata, ang mga nanay, at pati po kami mga teacher kasi po ay hindi lang po para sa aming mga bata, kundi para, para po sa aming paaralan.
May gusto sana kaming ipakita sa inyo. Okay lang po ba kung sundan niyo ako? Okay. Ay, ba't naninervyos ka? <laughs> Ito po ay para sa inyong pamilya dahil nga po na-inspire kami sa inyong kwento. Sa inyo na po ito, sa inyo.
Salamat po.
Tatay William, sa inyo po ito.
Thank you po ng marami. Salamat po.
Welcome po. Sana po makatulong to kahit papano po sa inyo.
Salamat po. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po sa pag-aaral ng mga bata po. Sa sapatos, sa notebook, lahat-lahat po. <laughs>
Masaya po ako dahil po binigyan niyo po kami ng ganito. Ganito pong magamit po. Nagpapasalamat din po ako dahil po sa tulong niyo po.
At nung binigyan namin sila ng lingap, grabe ang reaksyon ng buong pamilya. Nung una nga hindi sila makapaniwala na para sa kanila yon, yung mga school supplies, yung pagkain. Kaya ilang beses ko sila sinabihan na deserve nyo ito kasi talagang itinataguyod nila ang pag-aaral nila. Kaya gusto ko rin po pasalamatan si Ira at si Darlene dahil ibinahagi po nila sa akin ang kwento nila.